Yan, kung kaya nila, kaya ko rin. Wala, lusong na talaga tayo. Para hindi tayo matumba, ayan oh. <laughs> Oh, di pa naman lubog yung click eh. Oh. Kung hindi pa lubog yung click, hindi pa rin tayo lubog. Ayun, may NMAX ba yun? Nasa harapan. Honda Click yung nasa harapan natin. So far, kaya niya pa. So dapat kaya natin. Kung kaya nila, kaya natin. <laughs> Ay, teknolohiya. Grabe, oh. Kaya ko to. Woo. Baho ng tubig. Ah. Welcome to the Philippines. Ang saya-saya dito. Yan, hanggat di lubog yung Honda Click sa harapan natin. Tuloy-tuloy lang ang laban. Oh. Kita pa naman yung guhit, oh. Mababaw pa yan. <laughs> Yun, natapos ang baha. Ha? Yun. Success, sumakses. Pero meron pang isa. <laughs> Sumakses. So, gaano to kalalim? Ang tanong. Ayun, kaya nung isang motor na pasalubong natin, ibig sabihin, kaya din dapat natin. Sir, di ka naman ganyan, sir. <laughs> Huwag mo kaming paliguan.
Kayang-kaya. Baliwala ang baha. Baha lang yan eh. Go, let's go! Woo! 5:53 ng hapon!